Magandang araw, mga bata! Tatalakayin natin ngayon sa Makabansa 3, Quarter 2, Week 3, Day 1 ang tungkol sa ang pagkakakilanlan ng aking komunidad. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Mga layunin: natutukoy ang mga natatanging katangian ng sariling bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, na ipahahayag ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pagkakakilanlan bilang isang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Panimulang gawain. Pagmasdan natin ang mga sumusunod na larawan at sagutin ang mga sumusunod na tanong pagkatapos nito. Number 1. Ano ang nakikita ninyo sa mga larawan? Number 2. Ano ang pagkakaiba ng mga komunidad na ito? Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga natatanging katangian ng sariling bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, ay ipahayag ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pagkakakilanlan bilang isang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Ang pagkakakilanlan ay ang pakiramdam at pagkakakilala ng pagiging sarili. Ito ay ang paraan kung paano natin nakikita ang ating sarili at kung paano tayo nakikita ng iba. Ang pagkakakilanlan ay maaring maimpluwensyahan ng iba't ibang mga bagay tulad ng kultura, kasarian, edad at karanasan. Nagpapanday, humuhubog. Pagbasa ng mahalagang pag-unawa o susing idea.
Ang aking komunidad. Sa isang maliit na komunidad na napalilibutan ng mga luntiang palayan, naninirahan ang masisipag na mga magsasaka. Ang kanilang buhay ay umiikot sa pagtatanim at pag-aani ng palay at ang mga gulay. Tuwing umaga, maririnig ang kanilang mga tawanan habang nagtutulungan sa pagbubungkal ng lupa. Sa hapon naman, habang nagpapahinga sa kanilang mga bahay kubo, sila ay nagsasama-sama upang magkwentuhan at mag-awitan ng mga kundiman. Ang kanilang mga damit ay gawa sa abaka na angkop sa mainit na panahon. Narito ang mga pamprosesong tanong at maaring mga sagot dito. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang pagkakakilanlan ng komunidad ay tumutukoy sa mga natatanging katangian, kaugalian, tradisyon at mga aspekto ng pamumuhay na nagbibigay ng pagkakaiba at personalidad sa ibang komunidad. Narito ang mga halimbawa nito. Number 1, kultura at tradisyon. Kabilang dito ang wika, kasuotan, pagkain, sining at mga selebrasyon o kapistahan. Number 2, simbahan o relihiyon. Madalas na sentro ng buhay na tumutukoy sa mga relihiyosong gawain, simbahan o kapilya para sa sama-samang pagdarasal at mga gawaing nagpapalakas ng espiritual na pangangailangan. Number 3, uri ng pamumuhay. Halimbawa, ang mga komunidad na umaasa sa agrikultura, pangingisda o industriya at mga produktong nilikha. Pang-apat, istruktura. Nakikilala ang isang komunidad batay sa mga istrukturang nakatayo. Number 5, kasanayan at pamana. Ito ay nagbibigay ng malalim na kaugnayan ng pagkakakilanlan ng isang komunidad. Ang nakaraang karanasan, tagumpay at pagsibol ay nagsisilbing inspirasyon at pamana na patuloy na nagpapanday sa kanilang hinaharap. Pagpapalalim ng kaalaman.
Tukuyin ang pagkakakilanlan ng iyong kinabibilangang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Isulat ang katangian nito batay sa mga sumusunod na aspekto. Paglalapat at paglalahad. Tanong: bakit mahalagang malaman ang pagkakakilanlan ng inyong bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon? Narito ang mga posibleng maging sagot. Pagtataya ng natutunan. Panuto, basahin ang bawat tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel.
Narito ang mga tumpak na sagot. Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade 3, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.